Nakatingin lamang ang isang estudyanteng babae sa bintana ng kanilang classroom habang iniisip kung bakit ganoon ang buhay niya. Iniisip ng estudyante kung bakit mahirap ang buhay nila. Iniisip niya kung bakit isa lamang construction worker ang kanyang ama at walang maayos na trabaho. Iniisip ng estudyanteng babae na kung sumama siya sa ina niya nang iwan nito ang kanyang ama, ay siguro maramiya ang kanyang buhay. Blessy! Nabalik sa ulirat ang estudyanteng babae nang tapikin siya ng kanyang kaibigang babae. Uy! Ngumiti si Blessy sa mga kabarkada. Ano meron? Wala nang mga teachers, kaya uwian na. Sagot ng kabarkada niyang lalaki. Ano, gala? Game! Sagot ni Blessy. Saan naman tayo gagala? Tanong ni Gwen na kabarkada rin ni Blessy. May malapit na bago bukas sa park dito. Doon na lang tayo, sabi naman ni Edward. Kahit mahirap sila Blessy ay sa pribadong paaralan pa rin siya pumapasok dahil nandoon ang gusto niyang kurso. Nakakayanan naman ng ama ni Blessy, lalo pa at scholar siya ng amo ng ama nito. Si Blessy ay madalas ding makipagsabayan sa mga kaibigan niyang mayayaman kahit pa walang-wala na ang kanyang ama. Niligpit ni Blessy ang kanyang mga gamit bago siya tumayo. Umalis sila ng kanyang mga kabarkada at nagtungo sa park na bagong bukas. May mga booth na pagkain doon at namili naman sila. Kahit mahal ang pagkain ng mga kaibigan na gusto ni Blessy ay nakipagsabayan ulit siya. Pagkatapos silang kumain ay dumiretso sila sa isang bench at doon kumain. Napatigil sa pagsubo si Blessy nang matanaw niya ang madungis na amang palapit sa kanya. Ah, C R lang ako ha. Paalam ni Blessy bago tumayo. Naglakad siya palapit sa gawin ng kanyang ama na may malawak na ngiti. Anak, dito ka rin pala nagmemeryenda. Tay, huwag tayo rito mag-usap. Madiin na sabi ni Blessy sa ama. Nandito ang mga kaibigan ko. Ayoko mapahiya. Nasaktan ang ama ni Blessy dahil sa sinambit ng anak, pero ngumiti pa rin ito. Naglakad si Blessy palayo at sumunod naman sa kanya ang amang pagod na pagod. Huminto sila sa tapat ng construction site kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama. Malapit lamang ito sa park na pinuntahan nila ng mga kaibigan. Tay naman, ilang beses ko po bang kailangang ulitin na huwag niyo ako lalapitan kapag kasama ko mga barkada ko? Inis na tanong ni Blessy sa ama. Gustong gusto mo talaga napapahiya ako, no? Pasensya na. Mahinang sagot ng kanyang ama.
Gusto ko lang naman na makilala mga kaibigan mo. Gusto ko lang magpasalamat sa kanila dahil inaalagaan ka nila. Tay, hindi mo na kailangan gawin yun, okay? Napairap si Blessy. Please lang, Tay. Hayaan mo na lang ako. Hindi na nila kailangan pa makilala ka. Pasensya na ulit, anak, sabi ng ama ni Blessy. Dumukot ito ng limandaan sa bulsa nito bago iabot sa kanyang anak. Ito pala, pandagdag mo sa panggala niyo. Pasensya na ulit, anak. Kinuha lang ni Blessy ang pera bago talikuran ang sariling ama at layasan. Parang dinurog naman ang puso ng ama ni Blessy habang nakatingin sa anak na papalayo sa kanya. Iniisip ng matandang lalaki na kung hindi ganito ang buhay na kanyang ibigay niya sa anak, siguro ay masaya ito at proud na proud sa kanya. Alam ng matandang lalaki na marami din ang pagkukulang niya sa anak, kaya habang buhay niyang iintindihin kung bakit kinakahiya siya nito. Nang makabalik si Blessy sa mga kaibigan, ay bumalik ang matatamis ng ngiti niya sa mga labi. Sino yung lalaking kausap mo kanina? Tanong ni Edward sa kanya. Ah, nagtatanong lang ng direksyon. Pagsisinungaling ni Blessy. Saan ang next destination natin pagkatapos dito? Nax, ikaw na nag-aaya ah. Nakangising sabi ni Laura. Ang dami mo yatang allowance ngayon. Binigyan kasi ako ni Daddy, sagot ni Blessy. Pagkatapos nilang kumain ay agad inaya ni Blessy ang mga kaibigan dahil natatakot itong bumalik pa ang kanyang ama at mapahiya siya. Dumiretso ang magbabarkada sa mall at doon nagwaldas ng nagwaldas ng mga pera nila. Sa sobrang gastos ni Blessy, ang pang isang linggo niyang baon ay naubos agad ng isang araw lamang. Nang makauwi si Blessy ay tumambad sa kanya ang amang pagod na pagod. Kain na tayo, nak, sabi ng kanyang ama. Bumili ako ng fried chicken. Tay, wala na akong baon, sabi ni Blessy bago magsimulang magtanggal ng sapatos. Ubos na agad yung baon ko. Paano yan, anak? Wala rin akong extra ngayon. Hindi rin kasi ako makakabali bukas kasi wala si boss, sagot ng ama ni Blessy. E di gawan mo ng paraan. Responsibilidad mo naman yun eh, sagot ni Blessy. Wala na akong ganang kumain. Dumiretso si Blessy sa kanyang kwarto. Kagatlabi naman ang ama ni Blessy habang nakatingin sa kanyang katawan. Ang pagod niyang katawan ay dumoble yata dahil sa sinabi at asta ni Blessy. Hindi na niya alam ang gagawin para bumalik ang dati nilang samahan na mag-ama, kung saan sobrang mahal na mahal siya nito at palagi itong proud sa kanya. Hindi mapigilan ng ama ni Blessy ang kanyang mga luha. Tinakpan na lamang niya ang kanyang bibig upang hindi marinig ng kanyang anak ang mga hikbi niya.
Kinabukasan ay maagang umalis si Blessy dahil may quiz sila. Wala siyang choice kundi baunin ng fried chicken at kanin kagabi dahil walang naiabot sa kanya ang ama. Anong lunch mo? Tanong ni Edward kay Blessy habang patungo sila sa kantin. Japanese food tayo. Ayoko magganon, sabi ni Blessy. Nagluto si Daddy para sa akin. First time niya tong gawin kaya pinagbigyan ko na. Wala rin akong dalang pera ngayon kasi naiwan ko ang wallet ko. Napatango na lang ang mga kaibigan ni Blessy at nag-decide na sa kantin na lang sila kakain. Masarap ang pagkain ng mga kaibigan ni Blessy kaya hindi niya maiwasang mainggit. Nang sumapit ang one hour vacant nila ay walang paalam sa mga kaibigan na umalis si Blessy na school. Dumiretso siya sa construction site kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama. Si tatay po, sabi ni Blessy sa katrabaho ng ama. Nasa clinic, sagot ng katrabaho ng ama ni Blessy. Nag-collapse ang tatay mo at tumama ang balikat niya sa bato, kaya injured siya. May malay na siya, kaso nanghihina pa kasi nilalagnat. Pinauwi na ni Foreman kaso ayaw umuwi at magpahinga dahil ayaw niya raw makaltasan ng sahod. Napakagat si Blessy sa ibabang labi at nagpasama sa kasamahan ng ama. Nag-aalala si Blessy ngayon sa sariling ama. Nang makarating sa klinik ay nadatnan niya ang amang natutulog. Lumapit siya sa kanyang ama at hinawakan ang kamay nito. Parang napaso si Blessy dahil mainit nga ang kanyang ama. Alam mo, iha, ang swerte mo sa ama mo. Napalingon si Blessy sa likuran niya na may magsalita. Bumungad kay Blessy ang boss ng kanyang ama. Umuwi agad ako nang nalaman ko nangyari kay Mang Ben. Alam mo, parang tatay ko na yan si Mang Ben kasi sobrang sipag. Kahit hindi niya trabaho, ginagawa niya kasi dagdag sahod rin yun. Iha, palagi kang binibida ng ama mo sa amin. Kinukwento niya kung gaano ka kabait at mapagmahal na anak. Alam ko ang kwento niyo ni Mang Ben dahil narinig ko kayo kahapon na nagtatalo. Iha, walang masama kung isang construction worker ang ama mo. Hindi yun kabawasan sa pagkatao mo. Walang nakakahiya sa isang marangal na trabaho. Dagdag pa ng boss ng ama ni Blessy. Buti nga ang ama mo ay palagi ginagawa lahat para sa kasiyahan mo. Palagi niyang binibigay ang hilingin mo, kahit kapalit nun ay grabing pagod at hirap para sa kanya. Hindi nakakibo si Blessy at napayuko na lamang dahil sa sobrang pagsisisi niya sa mga ginagawa niya sa kanyang ama. Blessy, hindi na gaanong malakas ang ama mo, kaya sana ay mahalin mo siya. Sa totoo lang, ikaw ang mas kahiya-hiya sa inyong dalawa. Hindi mo kayang ipagmalaki ang ama mo ginagawa ang lahat para sa'yo. Sabi ng boss ng ama ni Blessy. O siya, maiwan ko muna kayo. Pag-isipan mo sana ang sinabi ko sa'yo, iha. Ha?
Nang makaalis ang boss ng ama ni Blessy, ay tuloy-tuloy na nagdaloy ang luha ni Blessy. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng ama bago yumuko. Labis-labis ang pagsisisi ngayon ni Blessy. Gustong saktan ni Blessy ang sarili dahil grabeng paghihirap ang pinaranas niya sa ama.
Bakit ka umiiyak?
Napaangat na tingin si Blessy nang magsalita ang kanyang ama.
May umaway ba sa'yo, anak?
Tatay, sorry po. Umiiyak na sabi ni Blessy. Tatay, sorry kung ganitong ugali ko. Sorry po kung ang dami kong pasakit sa'yo. Tatay, sorry po. Mahal na mahal kita, tatay. Please, huwag mo kong iwan. Babawi pa ako sa'yo eh.
Anak, naiintindihan ko.
Ngumiti ang ama ni Blessy.
Huwag nang umiyak at maayos ang si tatay.
Yumakap lamang si Blessy sa ama hanggang sa kumalma siya. Hindi na bumalik si Blessy sa klase at inasikaso na lamang ang kanyang ama. Kaya niyo po ba maglakad? Alalang tanong ni Blessy sa ama.
Kaya ko.
Tugon ng kanyang ama.
Huwag ka na mag-alala, anak ko.
Lumabas ang dalawa sa construction site at sakto naman dumaan ang mga kaibigan ni Blessy. Natigilan ang mga ito nang makita si Blessy, ganoon din naman si Blessy. Bakit hindi ka na bumalik sa school? Tanong ni Gwen kay Blessy. Sino yung kasama mo? Tanong naman ni Laura. Siya yung lalaki kahapon. Kamo nagtanong, di ba? Tatay ko siya. Sagot ni Blessy na ikinagulat ng kanyang ama. Ang totoo, hindi ako mayaman. Pasensya na kung nagsinungaling ako. Ayoko lang kasing kutyain niyo rin ako, kagaya ng mga dati kong naging kaibigan. Ngumiti si Blessy. Okay lang ngayon sa akin kung layuan niyo ako. Ang mahalaga sa akin ngayon ay kasama ko ang super sipag at gwapo kong tatay.
Anak.
Naiiyak na ngumiti ang ama ni Blessy bago harapin ang mga kaibigan ng kanyang anak.
Iha, iho, kung magagalit kayo sa anak ko, sa akin na lang ha. Ayoko masaktan ang anak ko dahil siya ang natatanging kayamanan ko sa buhay.
Tatay, ayos lang po na sa akin sila magalit, sabi ni Blessy sa ama.
Blessy, hindi mo naman kailangang itago ang tungkol sa'yo. Kaibigan ka namin at mananatili kami sa buhay mo kahit ano ka man,
sabi ni Edward.
Forever best friend kaya ka namin.
Naiyak si Blessy bago yakapin ng kanyang mga kaibigan. Kasakasama ni Blessy hanggang bahay ang mga kaibigan. Ramdam na ramdam niyang walang pandidiri ang mga ito sa kanya, kaya napangiti na lamang siya. Sa pagkakamali ni Blessy ay marami siyang natutuhan. Maling-mali ang ikahiya ang mga magulang mo kahit na ano pang katayuan nila sa buhay. Simula noon ay ginamit na inspirasyon ni Blessy ang ama at palagi niyang inaalay rito ang kanyang mga achievements sa buhay. Nang makagraduate si Blessy ay siya ang may pinakamataas na ranking sa buong school, kaya siya ang nag-speech. Gusto kong magpasalamat sa tatay ko, nakangiting sabi ni Blessy. Sobrang laki ng pagkukulang ko kay tatay, pero patuloy pa rin siya sa pagsuporta sa akin, sa kagustuhang makipagsabayan sa lahat. Ikinahiya ko siya dahil sa trabaho niya. Itinakwil ko siya, sinigawan, at sinisi kung bakit ako pinanganak na mahirap. Lahat ng mga iyon ay pinagsisihan ko at patuloy kong pagsisisihan hanggat nabubuhay ako. Tay, pangako ko pong babawi ako sa iyo. I love you, Tatay. At sobrang proud na proud po ako sa iyo. Itinaas ni Blessy ang medalya at diploma niya. Para sa iyo to, Tay. Mahal kita palagi. Nang makababa ng stage si Blessy, ay agad siyang sinalubong ng yakap ng ama. Parehong umiiyak ang dalawa kaya naiyak din ang mga taong nanonood sa kanilang dalawa. Pangako ni Blessy na tutuparin niya ang pangarap niya kasama ang ama. Hinding-hindi na niya uulitin ang pagkakamali niya noon. Palagi nang magiging proud si Blessy sa ama at palagi niya itong ipagmamalaki dahil para kay Blessy, ang ama niya ang kanyang kayamanan at inspirasyon sa buhay. Mahal na mahal ni Blessy ang ama at isasama niya ito sa pag-angat niya sa buhay. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!